And hi guys, it's me Ishie, playing Minecraft as usual. So ngayon is nasa Atomic SMP tayo. As you can see, sa isang video natin is in-invite tayo. So let's go and play. Yay! So yan. Angas na lang mag ano dito. Buti pinasali tayo. Patayin natin to. Itong sheep. Kasi need natin ng bed. Patayin natin siya. Oh. Oh. Oh my God. Pang, patay. Ayusin natin yung settings natin. Yan. Punta tayo dito. Siguro putol tayo ng kahoy or what. Something like that. Ay, ito sheep. Patayin natin. Yan. Tas, I need you. I need your stuff. Not specially. Naglalag tayo. OM. Hindi, kailangan yan. Kaya naman natin yan. Independent tayo. Check. Putol na tayo puno. Ay, naka. As usual thing, puputol tayo ng puno. Diba? Ayun ang mahalaga. That's all. Char. Pa kaya pwede. Saan ba may sheep? Ah. Putulin lang nga natin ito. Wala pa naman tayo makita ang sheep eh. Let's jump this. Nadami pa yung ano, yung dahon. Ano ba yan? Saan ba yung sheep? Ay, iyon, may sheep din na pinapatay. Tanan. Yan. Thank you. I need a stick. Kailangan natin yan pagpagka-craft. So, ayan. Makikikrap muna tayo dito. Mag-craft muna tayo ng mga stuff natin na kailangan. Siyempre, yun talaga yung kailangan natin. Mag-craft na din kaya ako crafting table. Or, yan. Craft tayo. Tapos, bed. Axe din. Tsaka pickaxe pala. Need pala natin ng pickaxe. Huwag na muna, sir. Yan. Oh, no. It's getting late. Patay natin to. Oh, grabe naman. Hindi ako marunong pumatay ng ganun. Grabe. Oh, ayos yung mata eh. Makitulog muna tayo dito kahit may bed na tayo.
Ayaw tayo patulugin. Grabe naman. Patayin mo muna natin yung baboy. Nabuli natin. It's getting late. Yan, tutulog na tayo. Patulugin muna kami. Ayan. Sleep well, self. Ay. Ayan. Mina na tayo dito ng stone. Ayan, kasi kailangan natin. Kailangan natin yan. Mahalaga yan. Wait lang. Tagal naman natin magmina dito. Minahin lang natin. Grabe nun, tagal natin mamina to. Kasi, ano pa lang tayo, wooden tools pa lang tayo. Pero kaya na yan. Since starter and newbie pa lang naman tayo dito sa server. Goal lang natin is magkaroon na kaagad ng dias. That's all. And find a base. So, magtatanong tayo dito mamaya. Siyempre, mamaya pa. Makiluto muna tayo. Ayan. Yan lang gamitin natin. Kasya na yan. Kasi, nagugutom na tayo, guys. Kaya, kailangan natin kumain. Ilagay na din natin yung axe natin dyan. Pati yung pickaxe. Yummy. Yung stick din kaya ilagay na din natin. Para maluto yung isang yan. Ayan. Kunin natin yung stick, sayang. Tapos mag-craft tayo ng tools. Stick muna. Tapos yung tools na natin. Yan. Mag-sword na tayo. Need natin yan. Tapos i-arrange natin. Ayan. Ano na kaya gagawin natin? So, maghanap tayo ng cave or pumutol ng puno or what. Pumatay. Ay, pumatay ng ano. Para magkapagkain, B. Ayan, putol na lang nga muna tayo.
Yan, puputol tayo. Need natin yan, syempre. Hindi pwedeng hindi. Need din pala natin magmina. Ano ba yan? Hanap kaya tayo ng miminahan natin dito. Ayan, miminahan dito. Let's check it. Hindi naman siguro ganun kalalim to, di ba? Dito malalim. Hindi tayo pwede dyan. Mahuhulog tayo. Wala pa tayong torch. Dito tayo sa kabila. Tingnan natin. Uy. Halata may nakapunta na dito ah. May torch-torch na oh. Ayan, tingnan natin. Baka may coal. Let's go. Tingin tayo kung may... Ano ba yan? Kung may torch. Ay, torch. Coal pala. Ah, walang coal. Ano ba yan? Ayan, magluto tayo ng kahoy dito, be. Kasi need natin. Yan, need natin ng torch. Ayan, dito tayo. Ayun, may coal. Kunin na natin. They don't mind naman, di ba? Kasi need din natin ng coal. Ayan, kunin natin to. Kasi need din natin to. Ayan, kunin natin. Ano ba? Okay, wala na ata. Ang dilim kasi. Ayan. Akyat tayo dito. Gawa na tayo ng torch. Lagyan natin na yung torch. Tapos lagay natin dun. Ayan. Tingnan natin. Kasi, malay mo may iron. Ay, iron kaagad. Or torch. Ay, torch. Pero, ba't torch lagi sinasabi ko? Coal. Ay, may coal dito. Tingnan na natin to. Ayan. Ayan, nakuha na natin. Daming coal.
Oh, I see you. Nakita ko siya, be. Nakita ko yung skeleton. Kaya need na natin itong kunin ng mabilisan. Kasi baka madeds pa tayo dito, diba? Eh, hindi naman to keep inventory. So, lugi tayo dito pag namatay tayo. Pahirapan natin to makukuha, be. Kaya kunin na natin. Before anything else. O, yan. Run. Takbo na, be. Kasi baka mamatay ka pa dyan, be. Takbo na. Ano kaya meron dito? May zombie. Patayin ko kaya to. Patayin ko na lang to. Yan, minahin na natin. Ay, po. Hala! Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Patayin natin to. Oh my God. Ang sama niya. He's so bad. He almost killed me. Ay! English! Sana all naka-English. Kunin na natin to. Kailangan natin to. Yan. Lipat natin to. Gawa kaya tayong hagdan dito. Yan. Build tayo. Ay! Ay! May tumatawag! Rejoin na nga lang tayo. Let's go! Ayan. Oh yes, buhay pa tayo. Buti na lang buhay pa tayo. Oh my God. Yan. Dito na nga tayo muna. Para kasing delikado dun eh. Ay, huwag na kaya tayo mag-type. Ah, dalawa lang pala kami naglalaro. Okay, hindi ko siya kilala. Okay, so, yan. Laro-laro muna tayo dito mga te. Kasi, oh my God, nakaka-stress. Yan, gawa tayong hagdan dito. Ay, gagi, ba't may creeper? Ba't may creeper? Oh, may skeleton pa. Ano ba yan? Ah, ang sakit. Grabe, papatay nata ako ng mga to. Shush. Hindi pa tayo makaakyat lang. Labanan kaya natin to. Hukay tayo dito. Gaganti tayo, be. Gaganti tayo. Hindi pwede inaapi tayo. Hindi pwede inaapi yung isang Ishie. Char. Paano tayo gaganti? Pamamatay tayo dito. Wait lang, pabuhay tayo, be.
Mabuhay tayo, wait lang. Ano yun? May kasama siya. Ay! Tingnan natin baka parang may kasama siya. Ano siya kasama niya? Huy, ba't may witch? La. Naglag pa ako, nag-stuck. Ay! La, binabato tayo. Tago, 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 tago. Takbo, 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 takbo. Wait lang. Magtaklob tayo dito. Uy, mamamatay na ako. Teka lang. Ay! Okay, rejoin na naman tayo. So, ayan. Buti na lang may buhay na tayo. Kainin natin to kahit hilaw. Kakainin natin yan. Mabuhay lang tayo. <sighs> Finally! Puntahan kaya natin doon. Naluto tayong pagkain. Ayan. Bilis na mamagutom ng karak ko. Tingnan natin. Huwag na dito. Check na natin pagkain natin dito. Yun, makakakain na. Yummy. <laughs> So, ayan. Dalawa lang talaga kami naglalaro, be. Bakit? Ay, pabebe. Ayan, kunin ulit natin to. Tapos yung coal, kunin na din natin. Kasi sayang, di ba? Dito pa kaya yung pumatay sa akin. Okay, wala na. Lagyan natin dito ng ano, torch. Yan. Dito kaya. Okay, meron dito. Oh, okay, may skeleton. Takbo na tayo. Takbo na, takbo na. Takbo na tayo. Baka tayo hinahabol. Lagyan na lang natin yan dyan. Yan. Para hindi tayo mapatay, be. Server po. Yan. At, yan. Kasi, lag din naman tayo. Hindi lang siya. Diba? Lag din tayo. Mina tayo dito ng stone. What if may makuha din tayong iron, diba? Wait. Fast forward ko na. Bye-bye. So, ayan. Palabas na tayo. As you can see, dumami na yung tawag dito. Yung cobblestone natin, tsaka yung coal, at nagkaroon na din tayo ng copper. So, sadly, di tayo nakakuha ng iron. Pero okay lang yan. Putol na lang muna tayo ng puno dito.
Yan. Yan natin to. Punta tayo dito. Patayin natin to baboy. Yan. Akin ka na. Eh, akin ka na. May ganon. Kain tayo muna dito. Putulin din. Ay, wag na siguro. Yan. Kunin natin tong mga ano na to. Kasi pwede din naman natin ito itanim. Yan. Kunin na natin to. Uy. What's that? Bigyan natin siya ng pagkain. Kahit hindi atin yan, bibigyan natin yan ng pagkain. Kasi kawawa naman siya, B. Yan, punta tayo dito. Kasi nakita kita. <laughs> Yan, patay ka sa akin. Punta na tayo dito. Kasi madaming baka. Patay kayo sa akin. Balik tayo dun sa may spawn. Let's go. Oh, may apple. Kunin natin to. Yan. Nagbi-build sila dun. Siyempre, hindi, wala tayong gagawin. Papatay lang tayo, be. Mina na din ulit kaya tayo. Mina ulit tayo. Meron dito. Oh, mina ulit kaya tayo dito. Dito naman tayo magmimina, be. Kasi what if madaming iron, madaming coal. Uy, speaking of coal, kunin na natin to. Kunin na natin. Kasi we also need this. Especially pag nagluluto tayo. Pag pupunta tayo kung saan-saan. Katulad ng cave, di ba? Trading, kailangan din natin yan. So, yan. Kunin na natin to. Kunin na natin to. Fast forward na natin, guys. Bye-bye. Punta tayo dito. Lo! Iba yung sa warden to. Takbo tayo, takbo tayo. Punta tayo dyan. Lagot tayo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Crouch muna tayo. Baka may mag-spawn. Nalagay natin. May warden dito. May, lang. Ayusin natin. May warden cave. Yan. Para alam nila. Takbo tayo. Takbo! Takbo, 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 takbo!
Grabe yun ah. Okay, kunin na natin ito. Wait, yung cord. Lagyan natin yung cords. Negative 29. Wait nga lang. Negative 29, 23, 6. Negative 6. Negative 29, 23, negative 16. Yan. Send na natin. Yan. Ay. Katakot. Lagay natin. Haha. Kasi totoo naman nakakatakot, be. What if mamatay tayo tapos hindi na natin makuha yung stuff natin, di ba? Kunin na lang natin itong iron. Ano natin ito. So, kaya tayo pwede pa. Ito ba? Puntahan ba natin yan? Balik na lang tayo. Balik na lang tayo. Baka madeds pa ako dun. Balik na tayo dun. Labas na tayo. Punta na tayo spawn. Lagyan din natin ng markings. Yan. Para kung sinong gusto pumunta, edi alam nila kung saan papunta yan, di ba? Ayan. Markings. Lagi, kumuha na din tayo dito ng coal. Sayang kasi. Kunin na natin ito. Lagay tayo torch. Yan. Sana all 35 dias. Ako kasi wala pang dias eh. Yan. Kunin na natin yung... Grabe naman yung lag. Yan. Balik na tayo doon. Hirap naman dito dumaan. Balik na tayo dito. Yan, lagyan natin palatandaan dyan, B. Dito din. Yan. Yan. Lagay din tayo dyan. Yan. Akit na tayo. Grabe naman. Ang hirap naman bumalik nun, be.
Lagyan na rin natin ng palatandaan dito mamaya. Pas muna tayo. Uy, apple. Ay, sayang, na-despawn. Lang. Dito, dito, dito. Ayan, may mga apple. <laughs> Kunin natin. Para may free tayong pagkain. Sino pupunta sa may warden. Ayan. Mag-ask tayo. Hindi naman dyan yun eh. Ayan. Hindi rin naman yun. Saan na yun? Lang. Alalahanin natin. Kasi hindi naman dito. Nakalimutan ko agad kung nasan yun. Grabe naman. Ay, dun. Dun, wait lang. Parang naalala ko. Ang dami apple, oh. Sayang, di ko kinukuha. Ayun. Dito. Yun, dito yun. Ayan. Diyan yung warden. Kain tayo. La. Ba't sinira? Lagay natin dyan yung warden eh. Ano ba yan? Lagay ulit tayo. Mamaya. Ayun pala, pwede na pala yung one sleep eh. Ayan. Pwede na pala yun. Type natin yan.